Kanina pa yan sumasayaw.
Video, video! Wala, tawa.
LP, sasayaw din daw si Jobert.
Siyempre, sasayaw din niya may birthday.
Oo.
Sasayaw din niya may birthday.
Thank you, kahit hindi ko siya kilala.
Sasayaw din may birthday.
Ano yan? Video, picture.
Picture 1, 2.
Hindi, camera, camera. Oh, pose. Pose.
Dapat sa gitna siya, dalawa kayo sila. Sasayaw ni ano.
Halina ba nakatutok?
Hindi, nakakalamang sa anto, nakainom to eh.
Pwede ba magkamali kahit minsan?
Ano yung camera, video? Hindi. Camera, camera.
Sa gitna nga, sasayaw ko yan.
Bahala ka nga.
Boy, pick up.
Nakainom nga, nakainom nga.
Ikaw nga, Carl.
Pero mas malala ito nakainom.
Bumuka ang bulaklak.
Nakita mo ba si Mayuto?
<laughs> Ah, Carl, si Carl, si Carl, si Carl.
Car!
Ward 732.
Bumuka ang bulaklak.
Oh, di ba? PGH. May mga sakit na epileptic. Tumayo ka. Pakita mo. Pakita mo.
Hindi ako nakainom eh.
Hindi kahit na. Oh, sige, okay. Sayaw tayo. Arte naman nito.
Grabe, nagiging.
Artista.
Ano yun, ano?
Okay.
Gitna ka. Ano yan? Nasa ano?
Ulitin natin, ulitin natin.
Wala na. Ikaw, Carl. Bumuka ang bulaklak. Papasok si Carla. <laughs>
Yun, ulo. Nahiya naman ako. Yun. Camera.
Suntok mo dun, oh. Sabi niya, tawad. Video yan, hindi picture.
Nakita ba dito?
Ah, di ba picture yan? Hindi.
Uulitin daw.
Ayan, ako na.
Nawala, nawala, nawala.
Ano ba yan?
Video pa rin. Video lang ako.
Ang kulit ko ah.
Susunod, mag-choir na kayo, ha?
Ako ba yan?
Ako din.
Ano? Ben, ano na yung sayaw nyo?
Nag-choir ka ba? Nag-choir ka na? Ha? Nag-choir ka na?
<laughs>
Yan, yan na, yan na.
Ayan, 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 ayan.
Ah.
Lasing to eh.
Wala bang record? Pampa ano?
Parang, hoy, panoorin nyo. Sabi niya, lasing daw ako. Panoorin nyo pag sumayo ko sino lasing.
Parang ayoko na.
Grabe magsalita to.
Sumayaw, hindi sumayaw.
Oh, di ba lasing ba ako?
Slow down. Slow down pala to.
Oh.
Oh, wow.
Oh, gano'n.
Para pala mo lang, hindi ka lagyan ng asin.
Ayoko na eh. Mag-disco na lang tayo, sa disco na lang.
Uy, yung totoo nga, ang galing-galing yung sumayaw eh. Yeah, tawa ng tawa. Try lang.
O, dali na, sayaw naman ako.
Napasayaw sila.
Pag si Carlos ang sumayaw, tigil na kayo.
Card.
Oh.
Sali ka, Carl.
May nag-text.
Sila mo tayo.
Ano ba yan? Cheap? No ba? May nag-text.